Relief goods at mga gamit pang rescue ang pangunahing inihahanda ng maraming probinsya sa Visayas at Mindanao habang papalapit ang Bagyong Ruby. Kahit ang ilang lugar na didirektang apektado ng bagyo, I am ready na rin. Balitang hatid ni Susan Enriquez.
Sa Barangay Tabunan sa Borongan, Eastern Samar, nag-iikot ang mga tanod para abisuhan ang mga residente na maghanda sa paglikas dahil sa posibleng pananalasa ng Bagyong Ruby. Ang ilang residente nadatnan ng GMA News na nag-iimpake na. Handa na rin ang mga itinalagang evacuation center sa lugar.
Yung ma-evacuate, pwede magpunta sa ESSU, Eastern Samar State University, at saka kung gusto rin nila, dito na lang sa Tabunan Elementary School.
Sa Maharlika Highway naman sa Motiong, Samar, pinutol na ang mga nakausling sanga ng puno na peligro raw kapag humagupit na ang bagyo.
Kung hindi ito putulin, talaga babagsak ito sa kalsada. Delikado sa mga sasakyan.
Sa Cagayan de Oro City, itinupi muna ang mga naglalakihang billboard para iwas disgrasya sakaling tangayin ng malakas na hangin. Sa Pagadian City, Zamboanga del Sur, handa na rin ang mga residente sakaling palikasin sila ng mga otoridad. Ang mga may-ari naman ng mga sasakyang pandagat, nagdesisyong huwag munang pumalaot para iwas disgrasya. Hindi man direktang tatama sa lungsod ang bagyo, nakaalerto pa rin ang lokal na pamahalaan. Kaya naman pinahanda na ang relief goods, mga sasakyan at gamit para sa search and rescue operations. Sa Butuan City, Agusan del Norte, handa na ang sako-sakong pagkain para sa mga residenteng posibleng maapektuhan ng bagyo. Kahit hindi paramdam doon ng bagyo, nakaalerto na rin ang mga rescuer. Matapos masalanta ng bagyong Queenie noong nakaraang linggo, ang bagyong Ruby naman ang pinaghahandaan ngayon ng lungsod ng Bais sa Negros Oriental. Sa pulong ng City Disaster Risk Reduction and Management Council, ipinahanda na ang mga evacuation center, gayon din ang pagkain at malinis na inuming tubig para sa evacuees. Ipatatanggal naman ang mga bahay na nakaharang sa mga daluyan ng tubig para iwas disgrasya. Ire-relocate naman ang mga maaapektuhang residente. Sa Odiongan, Romblon, ipinagbawal na ng Coast Guard ang paglalayag ng mga barko at maliliit na bangka. Pinahanda na rin ng lokal na pamahalaan ang mga gamit sa pagresponde, gayon din ang relief goods sakaling sumungit ang panahon dahil sa Bagyong Ruby. Susan Enriquez, GMA News.